Sakay ng Philippine Airlines ang pakikipagsapalaran bilang OFW.
Bahala na. Hindi naman ako siguro pababayaan ng Diyos.
Dito nahasa ng husto ang galing ni Vergel sa pagiging heavy equipment operator at trailer driver ng Hale Agri-Development Company. Ganado siya sa trabaho habang ang mga amo ay nakangiti at naka-OK sign, tanda ng approval sa kahusayan nito.
Pag kontento daw ang mga boss, meron kaakibat na bonus ang serbisyo. Konting panahon na lang. Sabik na rin ako umuwi ng Pinas.
Kalagitnaan ng 1985, dahil sa pananabik, nagpasyang bumalik ng bansa.
Kamusta na kaya sina inay at ama? Ang mga kapatid ko.
Pagka-homesick ay naibsan.
Ah, akala ko ba'y 2 taon ang kontrata mo, anak? Buti pinayagan kang umuwi.
Mahirap din po pala ang mawalay. Nakakalungkot po.
Ang sabihin mo, meron kang namimiss dito sa Pinas. <laughs>
Hindi nagsayang ng panahon, muling bumalik sa Indang Bus Company bilang bus driver. Pero sa isang mabigat na desisyon, dahil sa gustong makatulong.
Bakit naman inako mo ang kasalanan ng iba, anak? Kawawa naman po kasi ang kasama kong driver na de pamilya.
Patay ang nasagasaan mong bata. Pero ayos ka rin sa voluntaryo mong pagsuko.
Nang
Utres, ikaw ba ang nakapatay sa anak ko? Pwede na rin kitang tanggalan ng hininga!
Kung yan po ang makakapagbigay ginhawa sa inyo. Sige po. Ha?
Maghunos dili kayo.
di naman nagpabaya ang pamunuan ng bus company. Agad inayos ng abogado ang kaso. Kaya
Okay na ang piyansa mo, Vergel. Bilib ako sa'yo. Inako mo ang kaso.
Nabigla nga rin po ako nang magpaayuda ang kaibigan ko. Ayos na rin naman po ang resulta kasi magaling kayong abogado.
pagkatapos ng pagdurusa, lalong pinag-ibayo ni Vergel ang kaalaman sa hanap buhay para sa pamilya.
Alis muna ako, mahal. Meron lang akong kakausapin tungkol sa lupa.
Ingat ka. O mga anak, bye-bye na sa daddy.
Nang merong maalala ito, isang kakilalang negosyante ang nagpatulong, kaya
Alam kong taga-Indang ka, Vergel. Kaya sa'yo ako magpapahanap ng lupang mabibili para sa iniisip kong agri-farm.
Eksakto po. Meron akong kakilalang gustong magbenta ng kanyang 2 ektaryang bukid.
at tila dininig ng Diyos ang hangarin sa pagbisita nila sa lugar, mabilis na naisagawa ang desisyon.
Maganda ito, Vergel. Marami na rin palang fruit-bearing trees. Okay ako sa 40 million.
Wow! Malaki ang kikitain ko dahil nakuha ko lang sa mababang halaga ang bibilhing lupa.
Sa loob ng bangko, inayos at tinapos ang bentahan. Malaki ang tiwala ng buyer at seller kay Vergel.
Okay na ang manager's check para sa iyong seller, Vergel.
Sige po. At ihatid ko na ito ayon sa kanilang hiling. Salamat po.
Ingatan mo yung cheque, ha?
Naalala ang tagubilin ng mga magulang, diskarte at sipag. Tumugma ang pagiging heavy equipment operator sa naisip na hanap buhay.
Aarkila po ako ng equipment at kukuha ng ilang tao. Kasi ako na rin daw ang bahala sa pagsasaayos ng nabiling lupa ng kaibigan kong negosyante.
Ilang buwan ding abala si Vergel sa farm ng kaibigang negosyante.
Ayusin niyo ang nadukal na lupa, ha? At yung pananim, ihanda na rin.
Opo, Kuya Vergel.
Unti-unti, naisakatuparan ang pag-unlad. Lumakas ang pangangailangan ng kanyang serbisyo nang malaman ng ilang real estate developers ang kakayahan ni Vergel. Kaya,
Kailangan magdagdag ng equipment at tauhan. Mahirap mabitin ang mga proyekto.
Sir, kung nakapili na po kayo, punta na tayo sa office para ayusin ang mga papeles. Cash ho ba o installment?
kaakibat ng pag-unlad ay ang pagbuo ng pamilya sa piling ng kabiyak na si Nedeline.